Isang mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat mga kamotor. Ito na naman po Multiwork T V para naman po i-share ko sa inyo yung karamihang duda ng mga mga motorcycle owner na kaya daw matipid yung T M X, ay T M X, <laughs> yung uh, Kawasaki Bajaj C T one hundred dahil daw doon sa kanyang carburetor adapter. Okay. Bago pala tayo magpatuloy mga kamotor, ayun, update ko lang po kayo dito sa amin. Oh, na, medyo masama po ang panahon ngayon kaya hindi po kami makalusong. Okay, sa mga gaya po mandaragat, ito po, napakalalaki po ng alon dito sa amin. Kaya ito, tingga po ang mga bangkang naglalambat ngayon, oh, panay nakaahon. Okay, balik topic po tayo mga kamotor. Ito po ang binabanggit ko o sinasabi nila mga kamotor. Kaya daw po matipid ang C T one hundred na Bajaj ay dahil daw dito kasi mahaba daw. Okay, hindi po mga kamotor. Ang katotohanan niyan, kaya po napakahaba ang adapter nitong kanyang carburetor para yung init po ng block ay mailayo dun sa ah, carburetor, carburetor niya. Kasi mga kamotor, kung malamig ang hangin na papasok dito sa ating combustion chamber dito sa may block, eh mas madali pong masunog yung ah, mixture na air at gas papunta dito. Kaya dun sa hinala ng iba, kaya daw po matipid yung itong C T one hundred na ito eh dahil daw dito. Hindi po mga kamotor. Kaya po matipid itong C T one hundred na Bajaj dahil one hundred c c lang po siya. Okay, maliwanag po, one hundred c c lang po siya. Hindi po dahil po dyan sa adapter na yan eh matipid yung ganitong klase ng motor. Kaya take note mga kamotor, mas okay talaga yung ganito kasi nag-isa po ito pa dahilan para lumamig yung hindi po uminit yung gasolina dito sa may ah, carburetor. Kaya po na, ganyan na lang ang haba niyan, hindi po Yan ang dahilan kaya matipid yung C T one hundred. Inuulit ko, kaya po matipid ang Bajaj C T one hundred ay dahilan po na maliit po yung kanyang piston, mababa yung kanyang C T ay C C, kaya po siya matipid. Okay. Sa mga nanghihinala, kaya nanghihinalang kagaya kong motorcycle owner, hindi po ganon ang dahilan kaya po matipid itong C T one hundred. Okay. At isa pa mga kamotor, kaya nagtataka yung iba kahit na one hundred c c po siya, eh, malakas at mabilis siya kasi itong transmission po niya ay low speed. Maniwala po kahit hindi. Ang transmission po ng C T one hundred ay low speed siya. Kaya nasasabing malakas siya, matipid. Oh, ginawa po ng manufacturer ito para sa mga mahihirap na tricycle driver na makakatipid o nagtitipid sa gasolina para marami-rami pong maiuwi naman para sa kanilang pamilya. Okay. Ayan. Siguro naman po, eh, halos lahat naman po tayo ay nakakita na. Oh, naging bestseller nga po yata itong C T one hundred dito sa atin. Kaya marami po ang tumangkilik ng C T one hundred dahil nga po sa sobrang tipid sa gasolina. Meron nga po na, na sabi pa nung iba, eh, makaamoy lang daw ng gasolina, eh, <laughs> aandar na eh. Pero hindi po. Hindi po aandar ang C T one hundred ng walang gasolina. Okay. Sa ngayon lang napadpad po dito sa ating channel, ay please po, paki-subscribe at paki-like na rin po ang ating video para po, at paki-hit na rin po ang notification bell para po updated po kayo kung gusto po ninyo ng ganitong mga video. Okay. Ayan. Okay mga kamotor, napakadilim ng panahon ngayon. Okay.
Sa ngayon mga kamotor, meron pa rin uh, mga motor na matipid. Isa na ngayon yung, yun nga sabi ko, isa na rin yung T M X one two five Alpha. Alam po ninyo mga kamotor, ang T M X one two five Alpha rin, uh, natesting ko na rin mga kamotor yung T M X sa halos one hundred fifty kilometer, eh, kumonsumo lang siya ng dalawang litro at kalahati o hanggang tatlong litro. Kaya napakaganda rin po yung T M X one two five Alpha. Hindi naman po sa ini-sponsor ko, kundi talagang napakatipid po niya. Kung sa pamamasada, sa bilis, sa lakas, okay naman po ang T M X one two five Alpha. Parang ganito rin siya. Kaya lang yung iba hindi nakakontento kung ano-ano po yung pinapalitan nila doon sa T M X one two five Alpha. Alam po ninyo, ang the best talaga sa motorcycle yung nakakabit at yung stock na T M X one two five Alpha na wag na tayo magbago pa. Sa bagay, hindi natin masisisi yung iba kasi hindi po nakokontento sa lakas o sa bilis ng T M X one two five Alpha. Pero mayroon pong alternatibo talaga na pampalakas ng motor. Kundi sa sprocket combination na lang po tayo magpalit. Kung gusto niyo ng mabilis, okay, palit po tayo ng sprocket. Kung gusto naman nating lumakas, kahit dito sa C T one hundred, palit lang po tayo ng sprocket combination. Okay, quality na, garantisado pa. O, di ba mga kamotor? Okay. Sa mga kagaya kong Ilocano, Diyos ti agngina kada kayo amin. Sapay la kumata, nakaradkad kayo latta. Dagiti sumaruno pay nga aldaw. Uh, especially sa mga mahal nyo sa buhay at sa mga kaibigan. Okay. Maraming salamat pong muli at God bless po sa inyong lahat. Thank you po.